Mahalaga ba talaga ang pera sa relasyon? O pagmamahal lang ang kailangan para tumagal ang isang pagsasama? Maraming lalaki ang naguguluhan sa tanong na to. Sasabihin ng iba, hindi importante ang pera, basta mahal ninyo ang isa't isa. Pero sa realidad, totoo ba yan? Sa video na to, pag-uusapan natin ang matigas pero makatotohanang sagot. Walang sugarcoat, UsapangLalake tayo dito. Ang matamis na paniniwala, lahat tayo lumaki sa kwento ng pag-ibig na parang fairy tale. Mahal kita, mahal mo ako. Sapat na iyon. Akala natin, kung tunay ang pagmamahal, walang ibang bagay ang mahalaga. Pero teka, mga tol, bakit sa totoong buhay maraming relasyon ang nauuwi sa hiwalayan dahil sa pera? Hindi ba dapat, kung tunay ang pagmamahal, kayang lampasan ang kahit anong pagsubok? Pero bakit may mga magkasintahan na noong una'y puno ng pagmamahal pero nauwi sa pag-aaway at hiwalayan? Ano ba talaga ang kulang? Ang unang sigaw ng katotohanan. Ang pera mismo, hindi dapat ang dahilan ng pag-ibig. Pero ito ang gasolina ng buhay. Kung may pamilya ka, may bayarin, may pangangailangan, at wala kang maibigay, gaano katagal tatagal ang relasyon? Kahit anong tibay ng pagmamahal, kung araw-araw kayong nag-aaway sa pagkain, sa renta, sa gastusin, unti-unti itong mauubos. Hindi dahil sa wala ng pagmamahal, kundi dahil sa stress, pressure, at paghihirap. Isipin mo to, tol. Masarap magmahal, pero paano kung hindi mo maibigay ang pangangailangan ng pamilya mo? Hanggang kailan ninyo titiisin ang hirap? Kahit pa gustuhin ninyo na manatiling masaya, kung wala nang laman ang tiyan, kung hindi na mabayaran ang kuryente, kung araw-araw na lang kayong nag-aaway dahil sa kakulangan, hindi ba't ito ang nagiging dahilan ng unti-unting paglamig ng relasyon? Ang psychology ng babae. Mga tol, intindihin natin ang katotohanan: karamihan sa mga babae, kahit hindi nila aminin, ay naghahanap ng seguridad. Hindi lang ito tungkol sa luho o material na bagay. Ang babae, instinct nila na humanap ng lalaking may kakayahang protektahan sila. Hindi ito pagiging gold digger. Ito ay biological sa natural na mundo. Ang isang lioness, pipiliin ang pinakamalakas at pinakapinagkakatiwalaang leon para sa pamilya niya. Ganon din sa tao, ang isang babae, mas pipiliin ang lalaking may ambisyon, may pangarap, at kayang magtaguyod ng pamilya kahit hindi siya milyonaryo, basta may direksyon ng buhay niya, may disiplina sa sarili, at hindi natatakot sa responsibilidad, mas gugustuhin siyang makasama ng babae. Ang maling pagkaintindi ng lalaki, ang problema, maraming lalaki ang iniisip na pag tinanggap ka ng babae kahit wala kang pera, ibig sabihin, panghabambuhay na yan. Mga tol, hindi ganun yon. Pwedeng mahal ka niya, pero kung walang direksyon ang buhay mo, hindi ka nagsusumikap, at hindi mo binabago ang sitwasyon mo, ang respeto niya sa'yo unti-unting mawawala. At kapag nawala ang respeto, kasunod niyan, ang pag-ibig. Sa una, pwedeng tiisin niya ang hirap kasama ka. Pero habang tumatagal, kapag nakita niyang wala kang ginagawa para umangat, magsisimula siyang mag-isip, ito na ba ang buhay na gusto ko? Huwag mong hayaang dumating sa puntong yan. Ang katotohanang hindi madaling lunukin. Ito ang dapat nating maunawaan. Hindi dahil mahalaga ang pera sa relasyon, e pera na lang ang habol ng babae. Ang tunay na babae, hindi naghahanap ng mayaman. Ang hinahanap niya, yung lalaking may disiplina, determinasyon, at direksyon. Hindi mo kailangang maging milyonaryo, pero kailangan mong ipakita na kaya mong bumangon, kaya mong lumaban, at kaya mong magtaguyod ng pamilya. Huwag mong hayaang ikaw yung tipo ng lalaking walang plano sa buhay, umaasa lang sa kapalaran, at hindi marunong magpursige. Kasi tol, ang babae, hindi lang naghahanap ng pag-ibig, naghahanap din ng kasiguraduhan. Ang tamang mindset. Mga tatol, na kung nasa sitwasyon ka na ngayon na gipit ka, tandaan mo, hindi ito ang katapusan. Pero dapat mo ring tandaan, hindi pwedeng panghabambuhay kang ganyan. Hindi mo dapat gawing excuse ang mahal naman ako ng partner ko kahit wala akong pera. Kasi tol, totoo man yan ngayon, may hangganan yan. Kaya habang maaga gumising ka, maghanap ng paraan, kahit maliit na negosyo, kahit simpleng raket ang mahalaga, may ginagawa ka para umangat. Hindi mo kailangang maging milyonaryo agad, pero dapat may progreso ka. Ipakita mo sa partner mo na hindi ka stagnant. Ang tunay na lalaki, hindi takot sa laban. Mga real talk advice, kung gusto mong tumibay ang relasyon mo, ito ang tatlong bagay na dapat mong tandaan. Una, huwag kang umasa lang sa pagmamahal. Ang totoong lalaki, hindi lang nagmamahal, gumagawa rin ng paraan para sa kinabukasan niya. Pangalawa, maging responsable.
Hindi mo kailangang maging milyonaryo, pero kailangan mong ipakita na kaya mong magdala ng pamilya. Pangatlo, huwag matakot pag-usapan ang pera. Hindi ito bastos o masamang usapan. Ang tunay na matibay na relasyon, bukas sa pag-uusap tungkol sa pera, pangarap, at plano sa hinaharap. Tol, huwag mong hayaang sirain ng pera ang relasyon mo. Pero huwag mo ring isipin na sapat na ang pagmamahal lang. Ang tunay na lalaki, hindi lang nagmamahal, naghahanap din ng paraan para maging matibay ang buhay niya. Kasi sa dulo, ang tunay na pagmamahal, hindi lang nararamdaman, pinapatunayan din yan. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang real talk na usapang lalaki. Ano sa tingin mo? Mahalaga ba talaga ang pera sa relasyon? Comment mo sa baba.